Ang Luzon, Visayas at Mindanao na siyang tatlong malaking isla sa ating bansa, pwede na daw pagdugtong-dugtungin dahil sa mga malalaking tulay na gagawin. Sa ngayon, ang Cebu Cordova Link Expressway o CCLEX ang itinuturing na pinakamahaba at mataas na tulay sa Pilipinas na may habang 8.9 km at may taas na 476 feet. Pero ang CCLEX ay malalagpasan din dahil sa mga itinatayong naglalakihang tulay sa ating bansa. Alam natin na ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng napakaraming islang hiwa-hiwalay. Kaya posibleng ito rin ang dahilan kaya magkakaiba ang ating wika, kultura at ilang paniniwala. Pero dahil sa kasalukuyan ay maraming makabago at modernong teknolohiya sa paggawa ng tulay. Kaya di umano napagdugtungin ang magkakalayong isla sa ating bansa. Pwede na kayang pagdugtungin ang mga isla sa Luzon, Visayas at Mindanao? Makakabiyahe na ba tayo ng mabilis na hindi kinakailangang sumakay pa ng barko at eroplano? At saan-saan matatagpuan ang mga tulay na ito? 10 mga tulay na magdudugtong sa mga malalaking isla sa Pilipinas. Yan ang ating aalamin. Mindoro-Batangas Super Bridge. Ang Mindoro-Batangas Super Bridge ay suportado ng San Miguel Corporation. Ito ay may habang 15 km na magiging kauna-unahang floating bridge sa Southeast Asia. Kung sakaling matapos ay magdudugtong sa mainland ng Luzon at isla ng Mindoro. Ang tulay na ito ay magkakaroon ng 2x2 lanes pedestrian at bicycle lane kung saan idudugtong nito ang Oriental Mindoro Island sa Verde Island na may habang 8.5 km at mula Verde Island papuntang Batangas na may habang 6.5 km. Kung sakaling matuloy at maitayo, magdadala ito ng oportunidad sa mga taga rito, lalo na sa Mindoro, na tinaguriang Gateway of Southern Luzon sa larangan ng agrikultura, industriya at turismo. Ang proyektong ito ay nagkakahalagang 18 billion pesos. Sorsogon Samar Bridge. Plano ng pamahalaan na pag-ugnayin sa pamamagitan ng tulay ang Northern Samar, Allen at Matnog, Sorsogon. Ang proyektong ito ay may dalawang inihandang balakin. Ang una ay ang pagtatayo ng 24-kilometer bridge na binubuo ng tatlong mahahabang tulay na mula sa Allen hanggang sa San Antonio sa Northern Samar at mula sa San Antonio patungong Capul sa Northern Samar at mula naman sa Capul, Northern Samar patungong Matnog, Sorsogon. Ang inilaang pondo sa proyektong ito ay tinatayang nagkakahalagang 284 billion pesos at posibleng matapos ang tulay ng 6 na taon. Ang pangalawang plano naman dito ay ang pagtatayo ng malalim na tunnel na nagkakahalagang 257 billion pesos na aabutin ng konstruksyon ng 9 na taon. Cebu-Bohol Bridge. Ang dalawang malalaking isla na ito ay napakalaking may ambag sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa pagdating sa turismo. Kaya mas lalong magiging maganda ang daloy ng transportasyon at komunikasyon kung mapagdudugtong ang Cebu at Bohol. Ayon sa panukala, ang gagawing tulay ay tinatayang nagkakahalagang 90 billion pesos na may habang 25 kilometer. Ang proyekto ay binalangkas pa noong 2016 na bahagi sa naging programa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na Build, Build, Build at hanggang ngayon sa programang Build Better More Infrastructures Program ni Pangulong Bongbong Marcos. Naghain na ang National Economic Development Authority or NEDA ng panukalang plano sa proyekto upang mangyari ang koneksyon sa lalawigan ng Cebu papuntang Getafe sa Bohol sa pamamagitan ng tulay. Quezon Marinduque Mega Bridge, kung saan idudugtong nito ang Catanauan papuntang Mampong Island na may habang 10 kilometers, Mampong Island papuntang Maniwaya Island na may habang 4 kilometers, at mula Maniwaya Island papuntang Santa Cruz na may habang 3 kilometers at Santa Cruz Island papuntang mainland Marinduque sa habang 1 kilometer. Sa pamamagitan ng tulay na ito ay magkakaroon ng mas maayos at mabilis na transportasyon at komunikasyon sa nasabing lugar. Sa ngayon, wala pang detalyadong plano ukol sa proyektong ito. Catanduanes Camarines Friendship Bridge. Ang Catanduanes Camarines Friendship Bridge ay may habang 10 kilometers at tinatayang nagkakahalagang 438 million US dollars na gagamitin sa pagsasaayos ng mga kalsada, road separator at iba pang kailangang gamit sa infrastruktura. Kung mangyari man ang pagpapatayo sa tulay na ito, magkakaroon ng mas maayos na komunikasyon ng serbisyo, kalakal, mapapagaan din ito ang buhay ng mga commuters dahil sa madaling ruta ng transportasyon sa mga bayan at probinsya ng Catanduanes at Camarines.
Boracay Bridge Project. Sinuportahan din ito ng pribadong kumpanya na San Miguel Corporation upang maisakatuparan ang magandang plano sa Boracay. Mayroong 5.5 billion na budget ang nakalaan dito na pag-uugnayin ang Malay Aklan patungong isla ng Boracay, ang tulay na may 1.2 kilometer na makakatulong sa mga convenient na daanan ng mga sasakyan upang mas maginhawa ang mga ruta sa isla. Nagkakaroon nga lang ito ng problema dahil sa mga maaapektuhang mga kabuhayan ng ating mga kababayan dito. Leyte Bohol Link Bridge. Ang project na ito ay balak na pag-ugnayin ang mga lalawigan sa Bohol at Leyte. Itatayo ang isang tulay na may habang aabot sa 20 kilometers. Kasama na dito ang pagpapagawa ng daan na nasa 11 kilometers na kalsada, 4 kilometers na coastway at exit and entrance road. Taong 2017 ay nagsubmit ang DPWH ng isang request upang maisagawa ang konkretong pag-aaral sa nasabing proyekto sa Department of Finance upang patuloy na masuportahan ang Leyte Bohol Link Bridge dahil malaking tulong ito lalo na sa mga kababayan nating taga rito. Iloilo Guimaras Negros Cebu Link Bridge. Ang proyektong ito ay isang planong pag-ugnay-ugnayin ang mga isla sa Panay, Guimaras, Negros at Cebu sa Visayas upang mas lalong malawak ang kayang masakop ng tulay at mapadali ang sistema ng transportasyon at komunikasyon at para mapalakas pa ang kalakalan, serbisyo at ekonomiya sa mga lalawigan at probinsya. Ang budget para dito ay nagkakahalagang 28.5 billion pesos na pondo upang maisakatuparan ang mga tulay. Leyte Mindanao Link Bridge. Ito na rin ang isa sa paraan upang makakonekta sa isla ng Mindanao ang Southern Leyte at Surigao, ang dalawang isla na pinakamalapit upang magtagpo ang isla ng Visayas at Mindanao. Kaya naman minabuti ng pamahalaan na bumuo ng tulay upang mapadali ang akses sa dalawang malalaking isla. Ayon sa DPWH, hindi raw praktikal na magtayo ng tulay dito dahil sa ilalim ng tubig sa pasukan ng Surigao Strait. Ang teknolohiya kasing ginagamit ay epektibo lamang hanggang 15 meters na lalim ng tubig. Maliban sa mga sasakyang pandagat sa hinaharap, ang pagkokonekta ng Visayas at Mindanao ay maisasakatuparan lamang ng underground tunnel pero napakamahal ng maaaring budget nito. Bataan Cavite Interlink Bridge. Ito ang isa sa mga inaabangang tulay ng marami, lalo na ng mga taga Cavite at Bataan. Ang tulay ay gagawin sa Manila Bay. Ayon sa plano ng Bataan Cavite Interlink ay magsisimula sa first quarter ng taong 2024. Ang tulay ay may habang 32 kilometers at nagkakahalaga ang proyekto na Billion pesos. Ngayong taon ay sinisimula na ang soil testing at drilling sa mega project na ito. Kung maisasakatuparan at matapos ang Bataan-Cavite Interlink Bridge, ay malaking ginhawa at tulong ito upang lalong mapabilis at mapadali ang paglalakbay at komunikasyon sa Bataan, Cavite at National Capital Region. Sa mga planong tulay na nabanggit, ano ang pinakanagustuhan at susuportahan mo? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.